Sa video na ito, malalaman mo yung mga signs na ginagaslight ka ng isang tao o signs na gaslighter ang isang tao. Makikita mo ito sa partner mo, sa boss mo, sa katrabaho mo, o sa kahit sino. Pero bago ang lahat, ano nga ba yung gaslighting? Pag sinabi natin gaslighting, ito yung isa sa mga manipulation technique na kung saan pinapawalan niya ng sala yung sarili niya. Or yung kasalanan niya ay pinapasa niya sa isang tao, pinapasa niya sa'yo. Pinaparamdam niya sa'yo na ikaw yung may kasalanan at hindi siya. Kaya mag-ingat ka sa ganitong technique. Okay, simulan na natin. Isa sa mga sign na ginagaslight ka ng isang tao, ito ay pinagmumukha ka niyang tanga. Pinagmumukha kang baliw ng isang tao. Pinaparating niya sa'yo na nahihibang ka na. Nangyayari ito kadalasan kapag pinaratangan mo na yung isang tao sa kasalanang ginawa niya. Tapos, sasabihin niya sa'yo ng direct to the point. Sasabihin niya sa'yo na nababaliw ka lang, naghahanap ka lang ng pag-aawayan. Pinaparating niya sa'yo na wala namang mali sa ginawa niya. Yung iba naman ang ginagawa, tinatawanan ka lang. Yung insultong tawa. Siyempre kapag ganun, mafe-feel mo na parang mali yung ginawa mo. Mafe-feel mo na parang pinagmumukha mo ring tanga yung sarili mo kapag ganun yung ginagawa niya. Pwede mong masabi dyan na parang hindi ko dapat ginawa yun ah. Parang pinagmukha ko pang baliw yung sarili ko sa ginawa kong yun. Dapat hindi ko na lang ginawa. Sa ganyang paraan, pinapalabas niya na wala siyang kasalanan o walang mali sa ginawa niya. Next sign na ginagaslight ka ng isang tao, pagsisinungaling. Nangyayari ito kadalasan kapag inaakusahan mo yung isang tao sa kasalanan niya at sasabihin niya sa'yo na nagkakamali ka ng nakita mo. Hindi ganon yung totoong nangyari. Nagsisinungaling siya para mapawalan siya ng sala. Nangyayari din ito kapag meron kayong pinag-usapan or meron kayong pinagkasunduan at vinayolate niya yon. Sasabihin niya sa'yo na parang hindi ko naman yata sinabi yon or parang hindi mo naman yata sinabi yon. Parang wala naman tayong napag-usapan na ganyan. O kaya hindi yata tayo nagkaintindihan sa ganyang bagay. Kapag ganun, mararamdaman mo na ikaw pa rin ang may kasalanan kasi hindi mo nilinaw yung usapan nyo. Pangalawang sign na ginagaslight ka ng isang tao, ito ay kapag binabaliktad niya yung sitwasyon. Pwedeng ginagawa niya na dito yung victim blaming. Siya na nga yung may kasalanan, pinapasa niya pa sa'yo. Pinagmumukha niya na ikaw pa yung may kasalanan ng lahat. Sasabihin niya sa'yo na hindi mangyayari ito kung hindi mo ginawa yan.
Hindi niya gagawin ito kung hindi ka ganyan. Hindi siya magloloko sa relationship niyo kung hindi ka toxic makisama. Parang ganun, pinamumukha niya sa'yo na sa'yo lahat ang sisi. Siyempre, kapag mahina-hina ka at hindi strong ang personality mo, pwede mong ma-realize sa sarili mo na, ay, ako pala yung may kasalanan ng lahat. Tama lang pala yung ginawa niya kasi ako naman yung mali. Hanggang sa wala ka nang magawa kundi tanggapin at intindihin na lang yung kasalanan niya. Pwede rin dito yung hahanapan ka niya ng butas. Kahit siya naman talaga yung may kasalanan at ikaw, wala ka namang pagkakamali, ikaw na nga yung biktima. Tapos hahanapan ka pa niya ng butas. Hahanapan ka niya ng kasalanan para lang mabaliktad yung sitwasyon.
Kung nakilala ka lang bilang nagbabaliktad ng salita, habang ako nakilala bilang nagbabaliktad ng sitwasyon.
Next sign na ginagaslight ka ng isang tao, panunumbat tungkol sa mga magagandang ginawa niya sa'yo. Siyempre, ine-express mo na ngayon yung galit mo dun sa taong nagkasala sa'yo. Para mapawalan siya ng sala sa ginawa niya, manunumbat siya. Bibilangin niya lahat ng mga magagandang ginawa niya sa'yo. Pwedeng dito niya samantalahin gamitin yung salitang hindi talaga ma-appreciate ng mga tao yung mga magagandang ginawa mo. Sa halip, ang mapapansin nila yung kasalanan mo. Sasamantalahin nila yan para lang hindi maging counted yung kasalanan nila. Sa ganyang paraan, pwede mong maramdaman na dapat mo na siyang intindihin. Dapat maintindihan mo na lang siya or palampasin mo na lang yung ginawa niya. Total, marami naman siyang bagay na nagawa sa'yo. Pero disclaimer lang, maiintindihan ko naman kung manunumbat ka tungkol sa mga magagandang ginawa mo sa isang tao kung siya talaga yung may kasalanan. Pero kung ikaw na nga yung may kasalanan tapos ikaw pa yung nanunumbat, abay ang kapal naman ng mukha mo. Next sign na ginagaslight ka ng isang tao, nagpapa-victim. Pinaparating niya sa'yo na siya yung biktima. Sasabihin niya sa'yo na pagod na pagod na siya, pigang-piga na siya, sawang-sawa na siya, kaya wala siyang panahon para makipag-usap sa'yo tungkol sa mga ganyang bagay or tungkol sa bagay na binibintang mo sa kanya. Kahit ang totoo, meron naman siyang kasalanan na dapat niyang pagbayaran. Pwede niyang sabihin na, oo na, ako na yung mali, ako na yung may kasalanan, ako na masama, wala na akong ginawang tama. Kahit obviously, maling-mali naman talaga yung ginawa niya. Kumbaga, nagpapaka-sad boy, nagpapaka-sad girl na lang siya kasi ayaw niyang panindigan yung kasalanang ginawa niya. Ngayon, ikaw na ginagaslight niya, pwede mong masabi na kawawa naman siya, wala na siyang kakampi, wala siyang masandalan sa mga problema niya. Sige, palalampasin ko na lang.
At yun yung mga sign na ginagaslight ka ng isang tao. Ngayon, kung nagustuhan mo ang video na ito, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, pakisubscribe na yan dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga bagay na makabuluhan at marami pa tayong matututuhan. Kung meron ka mang gustong i-share o meron kang gustong sabihin na saloobin, pwede kang mag-comment sa baba. At kung gusto mo namang mapasama sa mga shoutouts natin, huwag mong kakalimutan yung #KaPersonHere at sa susunod na video, maisha-shoutout kita.